Malaki o maliit? Alin dyan ang gusto at bet ng mga babae? Nako nako, marami talagang interesado sa usapin na ito. Alam nyo, bago tayo magsisimula, eto ha, real talk lang tayo dito ha. Ang usapin na ito ay para lamang ito sa mga bukas ang pang-uunawa. So, eto na nga, may iilan talaga ng mga porsyento ng mga kababaihan na ang gusto talaga nila ay yung, syempre, yung malaki, malusog, at lalong-lalo na yung hindi agad sumusuko sa labanan. Yes, yes, yes. Tama ang narinig mo. Ganon talaga. Syempre, ikaw ba naman ang pipili kung saan ka mas masasaya? Syempre, piliin mo na rin yung ganon na alam mong yun yung ikakasaya mo, yun yung feeling mo na ikaw ay satisfied sa ganong bagay. Kaya, mas gustuhin nilang piliin yun. Yun yung paborito nila eh. Yun yung mas healthy para sa kanila eh. Nakakapagbigay satisfaction, nakakapagbigay happiness. Yung nakikita mo pa lang, tinititigan mo pa lang ba, takam na takam ka na. Tapos yung feeling na parang iba na yung nararamdaman mo. Naku, naku, ang saya-saya talaga nun. <laughs> Oo, tama ang narinig mo. Ganon talaga. May mga babae talagang gusto nila yung medyo may kalakihan, may katangkaran ba, tapos healthy, malusog. Nakakapagbigay kasi yon ng satisfied sa isang babae. Nakakapagbigay happiness. At lalong-lalo na hindi nakakabitin. Eto ha, disclaimer lang muna tayo ha, hindi ito para sa lahat. Sa lahat ng kababaihan ay yun talaga yung gusto. May iilan lang, uulitin ko, may iilan lang na gusto talaga yung ganon, yung yummy. Ayon sa pag-aaral, 1 to 10% ay 7% ang mga kababaihan na walang pakialam kung ano man ang meron ang kanilang partner, maliit man ito o malaki man ito. Oo naman, ano, meron talaga at merong ganon. Wala talagang pakialam eh. Syempre, para sa kanila, yung love ang pinaka-importante. Aanuhin man naman yung sangkadamakmak na kahaba-haba, pero wala naman siya nararamdaman na pagmamahal. Kaya, size doesn't matter pa rin naman. Kahit anong sukat pa yan, kahit matangkad pa yan o hindi. Basta ang mahalaga ay syempre, nirerespeto nila ang isang babae, nirerespeto mo siya, minamahal mo siya, sinusunod mo siya sa lahat ng aspeto na alam niyang nakakapagpasaya sa kanya. Oo, tama ang narinig mo. May ganun talagang mga babae. Walang pakialam kung anong meron ka man. Basta ang para sa kanila ay mahalin mo lang sila ng totoo. Yung tunay, yung genuine, yung pagmamahal mo sa kanya. Ganon yon. At ikaw naman ha, Dudong, kung alam mo sa sarili mo na hindi naman katangkaran yan, hindi naman kaliitan yung ano mo, ay naku naku, sinasabi ko sa iyo, eh, ano mo na lang, idaan mo na lang sa performance mo, ha, galing-galingan mo. Eh, syempre, hindi na nga nakakapagbigay happiness yan. Eh, Ano pa, mabilis pang lumapaypay. Kaya syempre, dandaanin mo na rin sa performance mo, ha. Kung pwede pa lang, gawin mo na kung anong pwede mong magawa, gawin mo lahat-lahat para mapasaya mo ang iyong misis o ang iyong kapareha sa buhay. So, ayun lamang. At syempre, lagi kong sinasabi dito, always honor your wife, love your wife, respect your wife. At syempre, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin, please naman, i-subscribe mo naman ako, i-like mo na yan, mag-comment ka na, i-follow mo naman ako. Maraming maraming salamat. Bye!